Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, as you can see, hindi to pang makeup, hindi rin to pang skincare, pero panglinis siya ng bahay. As a momshi, as a titas of Manila, oh my gosh, super duper kailangan natin yung mga gantong super high-tech, super modern talaga na pang vacuum. So this is the Dreame H13 Flex Reach Wet and Dry Vacuum. Yes, narinig niyo yun. Wet and dry na siya. Ganun siya kabugs. So tara, i-unbox na natin to. So ayun na nga mga sis, unbox na muna natin to. Fa-fast forward na lang natin. Okay, let's go! So, ayan mga sis, ganito lang siya. Papasok mo lang to dito. Ayan. And ayan na, nakakabit na siya mga sis. Meron ding guide dito sa box kung paano siya i-install. Ayan, ganyan siya. Tapos, yung second step is filling the clean water tank daw. So, naglagay lang ako ng 10 ml nito dito, and then yung water. So, ayan, ito na yung water kinemerot natin sa vacuum. So, ayan, ganyan siya mga sis. Pagkakabit ko dito sa mismong charging kineme niya, nagsasabi na siya agad, start charging. O, ayan, nagcha-charge na siya. Bongga. So, ganyan itsura niya mga sis. Bugs. O, diba? Yan yung handle. Ayan. So, ganyan siya mga sis. O. Ganyan itsura niya. Bongga. Let's see if kaya niyang linisin tong mga kantong ganto mga sis. Ayan. Yan yung minsan mahirap i-vacuum eh. Yan itong mga tong kalat na to. Okay? Wow! In fairness, nalinis niya mga sis! Taray! Next test natin is yung wet and dry, yung i-vacuum niya. Let's see if bugs ba siya. So, naglagay ako dito ng water, tas may onting crumbs ng cookies na natira ni Natalia. Pakita ko lang. Ayan siya, mga sis. Hinalo-halo ko na may buhok-buhok pa ng onte. So, ayan. Let's see if mag-work ba to. Oh my gosh, mga sis! Nakita niyo ba yan? Super linis! Super clean na niya! Oh Nakita niyo yun mga sis, nakakaloka! Ang linis niya and wala nang basa at all. Wait, papakita ko sa inyo. Ayun na siya mga sis, as in tuyong-tuyo, as in walang bakas ng basa. And also, wala na din yung mga cookies and hindi siya malagkit. Ah, kakaloka, galing! Okay, try naman natin sa hair ko mga sis, kasi madalas sa vacuum ko before, talaga nagtatangle siya. Lagi siyang andon <laughs> sa vacuum ko before. So, let's see if ito eh magtatangle ba dun. So, sabi din, mahihiwalay yung hair agad-agad. Hindi siya magsastuck dun sa mismong roller. Hindi siya masastuck dito mga sis, oh. Kasi usually dito siya nasa-stuck, diba? Yan siya mga sis, walang nakastuck dito or dito na mga hair. Nakakatuwa naman. Tapos mga sis, wala ka nang poproblemahin sa paglinis sa kanya kasi isang press mo lang, lilinis na siya ng kusa. Ganun siya ka-amazing. O, diba? Press na natin.
Starting self-cleaning. Press the self-cleaning button within 3 seconds to start super speed drying mode.
Super speed daw dapat.
Starting self-cleaning.
Ayan na, naglilinis na siya. Cleaning na siya mga sis. Bongga. O, ha? Sariling sikap. O. Ganyan, ibig sabihin, cleaning siya. 19%. Yung dumi, oh. Grabe yung dumi.
Self-cleaning complete.
Ah, taray.
Please clean the used water tank.
Oh, ha? Ayan, may 5 minutes pa daw na super speed drying. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina mga sis, na magda-dry pa talaga yung pinaka, yung pang-mop din niya. Ang bongga. Ayan mga sis, tapos na siya, nag-charge na siya. Pero pag once na 100% mo yan, full charge talaga, 50-minute extended runtime yan. Ang bongga. Yung iba kasi 40 minutes lang, but ito, 50 minutes. Ganun kabongga si Dreame. So, ayun mga sis, diba pag sa mga ilalim ng kama, ang hirap kasi kailangan mo pang i-bend or whatever. Ito, siya na yung magbe-bend for you. Okay? Tignan nyo. So, ganyan lang siya. Ibe-bend mo siya mga sis on.
Smart mode.
Ganyan mo siya mga sis. Oh. Nagbe-bend na siya, oh. Look at that. Kahit sobrang higa, pwede. Oh. Tapos ma-maneuver mo siya left or right. Pwede. Nagaganon siya, left, right, gano'n. Kung saan mo siya gustong idireksyon. Kayang-kaya niya mga sis. Oh. Ayan. So, pwede siyang mag-ilalim mga sis. Diretsong diretso lang. Ganon. O, diba? Sapul na sapul. Bugsh. Oh. Tapos, pwedeng nakaganyan din. Medyo nakaangat. Bugsh, diba? Ayan yung regular mode niya.
Turbo mode.
May turbo siya.
Quiet mode.
May quiet mode. Pag alam mo yun, matutulog na yung iba.
And may suction mode kapag mas bongga talaga yung iva-vacuum niya. Ayan.
Smart mode.
Ayan, smart mode yung regular niya. Bongga, no? So, ayan mga sis, madalas talaga may mga kalat din yung mga aso. So, let's see if mahihigop ba siya ni Dreame. Let's go.
Smart mode. Low battery.
Taray! Oh, sorry, nalinis. At na-mop na rin ha, in fairness, na-mop na siya. Oh. Ang bongga! I love this mop and vacuum. Oh my gosh. I love this mga ses. And this one has a deodorant stick odor suppression mga ses. So ayun mga ses, for me, this vacuum is really a bugsh talaga. As in very bug. Kasi imagine, 2-in-1 na siya. At na-prove natin yan kanina sa mga test na ginawa ko. Carry siya sa mga wet, sa dry, or kahit mix pa siya wet and dry, kaya din niya. And alam mo yon, hindi ka na mamomroblema na pagka-vacuum mo, magmamop ka pa. Agad-agad ginagawa na itong vacuum na to. Kaya super duper bugs talaga siya. Isa pang nakakatuwa dito mga sis is siya na yung naglilinis sa sarili niya. Hindi ko na poproblemahin yun. Magpapalit lang ako ng tubig and goods na talaga. Tapos ang tagal pa ng battery life niya compared sa ibang mga vacuum. Ang bilis-bilis lang malobat, 'di ba? Ito, 50 minutes siya. So talaga malilinis mo yung bahay mo ng tuloy-tuloy. Yun yung maganda dun eh. Tapos lahat ng mga sulok, sa ilalim ng mga kama, ilalim ng table, cabinets, mga sulok-sulok dyan, mga corners, kayang-kaya nito kasi talagang, alam mo yun, flexible siya. So sinasabi ko na sa inyo ngayon pa lang mga sis, go for gold na dito. Very bugs mag-invest sa sobrang gandang vacuum. So ayun lang mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel. Bye!